Room for error. Yan ang madalas kong madinig noon sa isang naging instructor ko sa isang kurso na aking kinuha. Ang tinutukoy niya dito ay ang katotohanan na may mga bagay na matututunan ng husto kung ang pagkakamali ay nauunawa ang iwasto sa proseso ng pagkatuto. Hindi ito sinasabi para i-encourage ang pagkakamali, pero para tukuyin na may mga pagkakamali na bahagi sa proseso ng pagkatuto. Hindi ba't ang mga bata bago matuto maglakad ay madada pa muna Naalala ko noong nag-aaral pa lamang ako magbisikleta. Yun lang isipin kung paanong si, nakakapagod na. E, paano pa kaya yung mismong pagbibisikleta patungo sa malalayong lugar? Noong panahong iyon ay parang hindi na mangyayari. Pero dahil natutong magbike, ngayon ay nagagawa ko ng na mga travel goals sa bisikleta at pati sa motor. Sa buhay mag-asawa, mahalaga ang paglago bilang mag-asawa at ang paglago bilang individual. Pareha siya na ay nakakatulong sa marriage. Ang nakakalungkot lang paminsan ay nawawalan tayo ng pasensya sa isa't isa o kaya naman ay masyadong mapride kaya ang kabiyak ay eh, tila lagi na lang napapagalitan o laging mali. Merong term na padamahin mo naman. Ito ay nangangahulugan na hindi naman lahat ay dapat sinisita o pinapatulang pa. May mga bagay na pwedeng namang palampasin at sa halip na sitahin mo ang asawa mo, eh suportahan mo naman. Bigyan siya ng room for error. Minsan ito ang kulang sa mag-asawa. Ayaw padamahin ng isa't isa kaya tuloy, laging may konflik dahil lahat sinisilip at lahat sinisita. Tuwing magkasama tuloy, laging may gulo at tila mas masaya pa ang hindi magkita kaysa magkasama. Kasama sa proseso ng paglago ang pagkatuto at mahalagang tandaan na ang proseso ng pagkatuto ng tao ay magkakaiba. May natututo sa pagbabasa o panunoon. May natututo kapag hands-on sa training. Minsan ang kawalan natin ng pasensya sa kabiyak ay nagpapakita ng ating kawalan o pagkukulang sa pagrespeto sa kanilang learning process. Ang sabi ng Bible, kaya kayong mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili. At kayong mga babae, igalang nyo ang inyong asawa. Ang pagbibigay ng alalay sa panahon ng pagkakamali at pagsasama sa pagkatuto ng kabiyak ay hindi pagkonsente sa pagkakamali. Sa halip, ito ay bahagi ng pagtupad sa nais ng Diyos na ang bawat isa ay maging pagpapala sa isa't isa. Maganda na sa paglipas ng panahon ay masabi mo na sa biyaya ng Diyos ay meron kang naikontribute sa ikalalago ng iyong asawa. At masabi naman niya na bahagi ka sa kanyang tagumpay. Sa tulong ng Diyos, kaya ito. Dahil ang pag-agapay ng Diyos ang siyang modelo ng ating pag-agapay sa isa't isa. Asa ka pa.